Nandito kami ngayon sa Evangelista Street sa Quiapo. So samahan tayo ni Ate para mag-update tayo sa mga about ng mga power tools dito area ni Tina Tools, no? So samahan tayo niya kung ano mga pwede natin mabil natin sa mga customer dito, mga viewers at subscriber. So mga power tools, pakita sa mga viewers natin sa mga about mga tools.
Meron din kami sa pwesto.
Saan po yung maliban mo doon sa dito, ma'am? Mayroon ba tayong mga ibang branch pa?
Doon sa loob. Pwesto namin.
Sa pwesto. Saan yun di, ma'am?
Saan ba yun?
Dala tayo doon sa pwesto mismo dito sa bangketa lang to. Doon tayo sa pwesto sa loob kung ano pwede natin maabil doon, no? So samahan natin sa loob, no, kung doon na tayo mas maganda. Para hindi gaano to maingay. Sundan na natin si Ate ano, no? Shout out po. So dito po tayo sa about ng mga power tools na. Okay. Yan, diretso lang mga guys. So dito makita mo itong mga daming power tools dito. Puntahan na natin. So diretso lang.
Ay, calling, calling.
Yan, dito na tayo. So pagdating nandito, yun na yun. Ito lang, hindi po yun. Dami pa dito, hindi lang mga power tools mga isa dito. Ayan. Pasukin natin sa loob. Yun, hindi lang pala ano. Yan dito. Ang dami dito guys.
Dragon Ball?
Okay, diretso lang. Pasok tayo sa loob. Dito tayo makikita natin mga iba't ibang mga power tools dito ang mayroon sila rito. Ayan. Okay.
Oo, ako na.
Ay,
Ayan. Okay. Dito na tayo sa area 1. So saan tayo pwede natin mga pag Sige.
Mga original yan ah.
Bale, so sasamahan tayo ni Ate
Tina Tools.
Tina?
Ma'am Tina.
Tina Tools. So mabil natin sa mga customer natin. O kung ano-ano mga tools natin pwede natin mapapakita sa
Dito muna tayo.
Shipping gun.
sila.
Ay, jackhammer po yan.
So anong jackhammer? Yon, so jackhammer natin pang ano? Demolition, no?
Pang demolition.
Pang hammer. So
So, magkano po dyan, ma'am?
Yung ganito natin, 10.5.
10.5.
Opo, original yan.
So, 20 volt, no?
10,000.
Opo.
Ayan sa mga about na ano tools, ha.
So, ano pa po dyan, ma'am? Ito,
Ano pa?
Yan, shipping lang siya.
katulad nito, ano naman po to? Shipping gun.
Chipping gun.
9.5 po yan.
9,500.
Sige, tuloy lang, tuloy.
So, ano pa, ma'am? Yung maliliit na yan,
Ito, rotary lang. Mga original po kasi yan, DCA.
rotary. So, 4.5.
4.5.
So, magkakaparehas po yan.
Ito, parehas lang, 4.5. Ito, 5.5.
Yan, 5.5, no?
Ayan, sa mga ano, chipping gun, no? Chipping gun, no?
7,
4.5.
4, 5.
4.5.
Yan. Ano po pang deep thread.
Thread, thread type.
Ito po, salpak lang.
Salpa.
Salpak, no?
Ito, 2,000 lang po
Tony Vlog.
Ayan.
yan sa dito.
Sa 250 amperes yun. So, magkano naman yan?
Magkano dyan, ma'am?
Dalawa.
2.5 hanggang 3,000.
4.5 sa 300 amperes, no? 4.5.
4, 5. So, yan.
Ah.
Ito, meron din tayo. Ito, sir, oh.
Ayan, tama. Sige.
Ayan, meron tayong router.
Oh, dami dyan, no? Okay.
Router natin, 4.5 lang.
Router ng
4.5.
4,500.
Opo.
Router.
Tapos yung Dixon natin, 650 watts. So yung Japan po yan, 2.5 lang.
2.5 din.
2, 5.
Kasi Japan.
6.
Palo nga si sir.
Ayan. Ayan, sige, lapitan natin. So, ang barina natin mo, magkano po mga presyo po ng Japan branch natin, no?
Ito po, 2.5 na lang po isa.
2,000 ang isa. 2,500. Ayan.
Kasi original naman po yan. Hindi naman local, kagaya yung sa
Oh.
So, 750 watts siya.
market. Meron tayo, sir, DCA.
So, ano naman to?
DCA.
Original DCA po yan.
Ano, chargeable dyan?
Blind, di kuryente po.
Ah, di kuryente pa rin siya.
Kuryente din.
Wala na.
Pag ito ho, 2.5.
Okay, suppose, magkano ang presyo po yan, ma'am?
Magkano, ma'am?
2.5 lang.
2.5, 100 amperes, no?
2,500. Yun, so negotiable pa naman.
Hindi, grinder po yan.
Grinder.
Grinder, oh. So,
Pag ganito lang, 2.5 din.
Yan. 2.5 din yan.
Ito ang pinil natin, 3.5 DCA.
Sander, no?
Original po kasi yan, hindi kagaya nito sa market lang. Yung mura na 1.5.
anong tawag dyan po, ma'am? Anong tools yan?
Planer po, DCA.
Planer, electric planer, no?
Trainer, yon sa mga, kumbaga sa mga katam, no?
2, magkano?
Yan, trainer.
3.5 po.
3.5.
3,500.
Ano, may ganito oh. Same na lang.
Yan, sa mga about ng mga tools, sa mga isang mga ganun.
Mga tools ng ano, no? Yung puro mga ano.
Yan.
Search nyo na lang ho, punta kayo dito sa amin.
Oh, yan.
Yes, no?
Dito naman, ano naman to?
Maclean Hardware. Ayan, pressure washer po yan.
Vacuum. Ano yan?
Vacuum.
Vacuum.
Vacuum. So, magkano ang presyo ng vacuum natin, ma'am?
Pag ganyan ho, ano na lang, 3.5 lang.
12 liters, no?
3,500, oh, vacuum.
12 liters.
1,200.
Iyan, dito mga guys, ang dami.
Magkano ulit, ma'am?
3.5 lang po.
3,000.
Naman tayo sa mga, ang tawag yan, yung
Submersible.
Opo.
water pump, depende sa laki.
Depende po kung anong size po.
Yan, sa mga, so for example, ma'am, so bigyan mo kami ng idea kung magkano ang presyo po yung malaki po, ma'am.
Okay. Yung ganyan, no? Yung
Pakabisado eh.
Hindi
Flow 8 na yan. So, magkano po yung ganyang kalalaki na lang?
na ano.
May depende. Meron yung ano, 17.5, may 16.5, meron naman 7.5.
17 to...
Ah, ganun, no.
Pag ito, 8.5 lang.
Ah, may ito, yung ganitong uri na, no?
Oh, 8,500 ito.
So, 8.5 idol, no?
Oh, ayan. So, mga,
Ang viewers natin, no?
Meron tayong
yan dito sa mga
May mga power tools.
crocodile jack.
jack.
Jack, yung pamasakyan.
Jack na.
Oh, jack.
Ayan, so dito mga guys. So, yan dito tayo sa ano, no, yung ano,
Cutting kit, no?
Welding cutting
welding cutting
Kit.
7.5 po yan.
7.5.
7,500. Kompleto na po yan, isang set, no?
Kompleto yan. Pupunta lang kayo.
Yan. Yun dito mayroon tayo ng ano.
Kailangan nyo na lang ng tangke ng argon.
Yan.
Meron din kami doon sa kabila, mga local lang yun.
Saan ba din?
Yung kagaya ng
Invite mo natin sila, ma'am, kung saan natin matatagpuan po nating warehouse natin, ano, mga power
ito po sa Globe, Maclean.
Maclean.
tool po, ma'am.
Opo, dito sa Globe Maclean.
Ah, ito na po yung mga guys, ito po yung mga ano pa, sorry po.
Ito makikita nyo guys yung
Yeah, ito makikita to, pag nabigyan na namin tayo yung skit kanina doon sa labas na dito papasok dire-diretso. Ito po, pwede ba tayo sa mga online ko rin?
Pwede po po.
Mayroon din po sila dito mga guys.
Okay.
So, anong street po ito, ma'am? Yung dyan sa
Raon po yan.
Kung salgo ba to?
Hanapin niyo lang po, ano,
Shoot lang to mga siya. Dito lang tayo sa area kung saan tayo. Pwede tayo mapag-avail dito sa mga about ng mga latag.